Kaya ayaw ko talagang mag fighter. Ayan, naawa ako sa mga kalaban ko. Ayan oh mga idol. Pinaglalaruan ko lang yung mga kalaban. Napupunta kasi yung mga atensyon nila sa akin kaya naliligaw sila ng landas. Ayan.
Thanks for coming.
Malaking pag-asa sa tagumpay pag nagpa-fighter ako mga idol. Ayan, kawawang Leslie mga idol. Kahit nasa loob pa ng base. Takbo ng takbo, inabutan pa din. Kaya wag po kalimutan mag-follow or mag-subscribe sa YouTube channel ko mga idol. And follow and share for more videos. Thank you so much.
Killing spree. Clear up lane. Your team destroyed a turret. Yo, yo,
Team destroyed a turret.
Night night. You are not
Shut down. Initiate retreat. Destroy the turret. Ally has been slain.